Lalaking motorista, nilunok ang bitbit na isang plastic na droga ng makorner ng mga pulis. Kanya-kanya talaga ng paraan ng mga tao makatakas lang sa pagkakasala sa ginagawa nila. Katulad ng lalaking ito sa Thailand na bigla na lang nilunok ang bitbit niyang droga nang habulin ito ng mga pulis sa kalsada. Kung ano ang kinahinatnan ng lalaki, ito. Isang gabing habang rumoronda sa isang kalsada sa Thailand, si Police Sergeant Major Pafawin Damwang ng Bang Philly Police kasama ang kanyang kapwa pulis. Napukaw daw ng pansin nila ng isang kahina-hinalang sedan na nakaparada sa gilid ng kalsada. Habang papalapit daw sila sa nasabing sasakyan ay bigla na lang itong humarurot paalis, dahilan para habulin nila ito. Pero ang sedan naipit sa traffic, kung kaya lumabas ang driver nito at nagtatakbo papalayo habang merong bit-bit na plastic na naglalaman ng isandaang piraso ng methamphetamine pills na isang uri ng iligal na droga. Pinipilit pa raw ng mga pulis ang lalaki na iluwa ang plastic pero nginuya niya ito at tuluyang nilunok. Dahil dito ay nagkumbulsyon ng lalaki at bigla na lang nawala ng malay. Habang hinaantay ang ambulansya ay binigyan ng first aid ang lalaki at nang dalhin ito sa ospital ay doon na na-recover ang nilunok nitong plastic kung saan nadurog ang mga nasabing iligal na droga. Samantala, nang makarecover ang lalaki mula sa pagkakaagaw buhay ay maharap naman ito sa patong-patong na kaso na dagdag sa apat na dati niyang mga kaso na may kinalaman din sa droga. Ikaw, paano ka tumatakas sa mga kasalanan mo kapag nagkakabistuhan na? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.